Lang, ano?
Magkano ba tawad mo?
<laughs>
I-edit ko pa naman tayo. <laughs> Magkano ba tawad mo? Sige, magbigay ka. Huwag ka mahiya.
forty-eight, kaya.
Hindi ka kayanin eh. fifty-nine.
Sagad-sagad na ang ano, kapugian mo. fifty.
Aray ko.
fifty na, puta, followers naman ako.
<laughs>
Dito rin ako bibili ng sasakyan pag ano.
fifty-eight.
fifty na.
fifty-five.
fifty na, para ano.
Hindi ka na talaga. Ah, baka may babatiin ka lang.
<laughs> Okay yun.
Ah, <laughs> uh, ano masasabi mo sa mukha ni A C sa personal?
Asawa ko lang. Ayos, napakagwapo talaga.
Gwapo talaga.
The best.
<laughs> So ayan mga bossing ko.
Basta maibigay lang.
Bali magandang gabi po sa inyo lahat. Bali meron sa ating umabol ngayon. Ah, sila sir ay galing pa ng... Taga saan ba kayo?
Galing kami ng Imus.
Imus, Cavite. Baka may babatiin ka pa.
Okay na.
Wala na? Buot sa gwapong mukha.
Ay, ayos na yan.
Ayos na yan. <laughs> Boss, halika dito. Bossing, baka may babatiin ka lang.
Shoutout sa magulang ko, di nila alam.
Ah, hindi nila alam. Surprise ba yan? Magugulat sila.
<laughs> Sa ano ko?
Pam, pam
First car mo ba yan? May anak ka na?
Wala.
Wala ba? Binata.
sa birthday niya kasi yan.
Kailan mo birthday mo?
Malapit na.
Pa-birthday niya sa sarili niya.
Next week na.
Hindi alam ng nanay at tatay niya.
Birthday gift ko sa sarili, di ba? Iba na ang hilig eh. Sawa na sa motor eh.
<laughs> Ano man nararamdaman mo ngayon? Magkakakotse ka.
Siyempre masaya. <laughs>
Boss, fifty-three.
Ah. Kwenta mo na, sagad mo na.
Ado mo na, boss.
<laughs> Gar, wala mo na sahod!
Kasi yung pampagawa ko.
<laughs> Jambe! Halika dito, Jambe. Kasi bina, inaano tayo, dinudurog tayo eh. fifty, alo. Kahit mga fifty-two.
Kwenta na.
Talaga,
Sagad mo na.
Parang iyak na.
Pampa-birthday mo na lang din dito.
Parang, parang iyak na ang aking kaibigan at hati kami dyan.
Saka alam mo naman ang ano eh.
Ano yan, boss? Talaga inantay nyo talaga, no?
oo, alam niyo yun, nakailang balik kami dito.
Oo, nakaraan. Nakatatlong balik na kami dito.
Oo.
Bakit, bakit talagang kursunada mo talaga?
Oh, nakitaan namin ang ano eh. Nakitaan
Saka,
Kita mo naman, ta ah?
naman, gwapo eh.
Sino mas gwapo? Ako yung si Lancer.
Siyempre ako.
<laughs> Ah, ah, meron na pangalawa. <laughs> Kaya mga bossing ko, bali tumatawad sila ng fifty. Sige na, sige na.
okay lang.
Pariyak ka.
Oo.
N G na lang kami.
Uh, boss.
forty-eight na sana eh.
Wag, mag...
Ayaw mo na eh.
Wag. Wag, sayang ang pagod ni Jambi. Saya mga bossing ko, bali binigay ko na na fifty. Bahala na magalit sa akin ang aking kaibigan. Ah, importante, magiging masaya naman sila, boss.
Ginalingan pa naman sa paghimas.
At uh, sulit na sulit ang pag-avail
Number.
Hindi, hindi namin nakita yung sa N G.
nila kasi nahimas ng ating uh, partner in crime.
Hindi na, sa body.
So ayun, complete naman original papers mga bossing, galing pa ng Candelaria, Quezon. Boss, ano naman mensahe sa unit?
Ayos naman.
Quality. Quality.
Sa nararamdaman mo ngayon kasi magkakaroon ka ng kotse?
Masaya.
Yung tunay.
Saya, siyempre. So, sumigaw pa ako dito eh.
<laughs> Bakit kahit gabi talaga pinuntahan? May pasok, may pasok.
Oo, oh, sadya talaga eh.
Bukas may pasok.
Busy rin kasi sa trabaho eh.
Ilan taon ka na ba? Matanong ko lang.
nineteen?
seventeen.
seventeen! <laughs>
seventeen na mukha.
So ayan mga bossing ko, bali binigay na natin for only fifty thousand para makapagpaikot din kami ni Jambi. Ah, tapos maging masaya sila. Pa? Huwag naman, kailangan magka-feel ka rin. <laughs> So ayan mga boss, boss, thank you so much. Congrats. Sobrang solid niyan. Ah, so ayan, solid na, re-receive na lang natin payment. Boss, thank you so much ah.
Thank you. Maraming salamat.
Happy.
Happy, syempre.
Happy. Talaga niratrat nyo talaga papunta.
Napaka-pogi mo talaga, boss.
<laughs> So ayan mga bossing ko, bali re-receive na lang. Pasuyin mo na ako. I-receive mo yung payment.
Alam ba sa may inaanting yung kagwapuhan mo eh.
Yan.
Mm-hmm, hindi namin makita-kita eh.
Ngayon mo lang ba nakita personal? Ngayon nyo lang nakita.
Oo. Pinadya nga namin dito, hinahanap-hanap namin to.
Anong, alam, anong pinagkaiba?
Legit nga, legit.
Legit talaga.
Gwapo nga.
Pero no idea.
<laughs> Yan. Bali sa loob na lang sila sa office. Boss, entertain ko lang to ha.
Salamat, buddy.
Thank you so much. Wala sahod.
Tayo tayo dyan.
<laughs>
Boss, magutasa ka rin din, ha?
Para si si Jambi parang nalungkot sa ano eh. Sa effort niya.
Libre na daw.
Ayan.
<laughs> Tayo na tayo.
Boss, maraming salamat sa good uh, transaction natin.
Salamat.
Smooth deal.
Thank you, thank you.
Pinatay, pinatay.
Napaka-pogi mo talaga.
Gwapo talaga. Kaya ano sinasabi ko sa'yo. Kasi pag nagsinungaling, pag nagsinungaling ka, kasalanan pa yon.
Sa susunod, ha? Yeah, yeah, yeah.
Pagka sinabi mo hindi ako gwapo, magkakasala ka pa.
Oo, oo.
Minus one ka pa sa langit.
Siyempre.
<laughs> Boss, thank you so much.
Thank you.
<laughs> So yan mga bossing ko, bali gusto ko lang magpasalamat kila boss at congrats kay bossing sa kanyang first car. So yan, ah, birthday gift.
Birthday, birthday gift.
Kailan ba birthday mo?
nineteen.
Sa ngayon September?
Ah. Kaysa pang inom,
Oo, oh, i- i- i-elib mo lang, ibibili mo lang.
yeah.
Eh, kaso mo nga lang ito, wala sasahurin. <laughs>
Kala ko sa akin na rin to eh.
Boss, thank you so much.
<laughs> Boss, thank you.
Parang di ka talaga maka makapaniwala na gwapo talaga si A C sa personal, ah. Oo.
Siyempre.
Siyempre. <laughs> Nga pala, nakatulong pa ako sa'yo, ha? Oh, red pa, red.
Sakto eh, yung motor ko pula rin eh.
<laughs> Wala rin na. Yan, bali, tepok na.
Sa dugo.
Wala mo na sahod.
Ah!
Ah.
Ayos lang yan.
Ingat, boss.
Thank you!
Oo. Huwag na masyadong hataw yan. Bye-bye! Ano? Kompleto. Ang mga tukmol. <laughs> Nakasold pa si Jambi. Aray.